Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Pinagtibay ng D A Calabarzon Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory ang paghahanda ng rehiyon laban sa Foot and Mouth Disease o F M D. Ito ay mula sa katatapos lamang na Foot and Mouth Disease Preparedness and Tabletop Simulation Exercise. Kalahok ang bawat local government units o L G Us ng rehiyon. Dito, sinuri ang kahandaan ng mga veterinaryo sa pagbibigay ng serbisyo at pagpapabuti ng mga contingency at operational plan upang matukoy at matugunan ang mga pangailangan ng bawat lugar para labanan ang F M D. Bukod dito, siniguro ng D A Calabarzon na maipaliwanag sa bawat L G U ang kanilang tungkulin at responsibilidad sa epektibong pamamahala ng mga emergency sa kalusugan ng mga hayop. Ang mga kinatawan ng Bureau of Animal Industry ang nagsilbing resource person ng naturang aktibidad. Ang mga kalahok naman ay mula sa bawat city veterinary, Municipal Agriculture's Office at Provincial Veterinary Office ng Calabarzon. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,